Totally, hindi po kami hiwalay. Iniwan niya po ako sa bahay namin, ma'am.
Kasal kayong dalawa.
Opo.
Guillermo.
Nang dahil doon sa babae niya, na tiga Canada, yun ang ginusto nilang lahat. Na may silang conversation lahat. Lahat sila. May conversation sila.
Ano po ang nais niyo mangyari, Nay Teresita?
Tuloy ko na lang po yung kaso.
Ma'am, mag-ayos na lang po kami. Pwede bang mag-ayos na lang po kami?
Hinihintay kita na bumalik sa akin.
Sige.
Hindi ka naman bumabalik.
Sige ta, kuwan.
Hinihintay mo pa ako pumunta rito.
Makita na lang tayo ng personal.
As soon as possible, isa-schedule po namin kayo para po mapag-ayos na po kayo at mapatawad po siguro kayo ni nanay. Depende po sa kanyang magiging desisyon.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Mahal na mahal ko rin po siya, ma'am. Kaya lang, kung minsan kasi, ma'am, wag na tanggalin na rin niya yung magagalitin niya, ma'am.
Ay, yun naman pala.
Usap na lang tayo. Baby, kalma.
Tsaka
Dati po kasi nanggaling na po sila dito. Kaya lang po, noong pong hindi namin sila napagkasundo, kung nga po malalim na po yung kanila pong alitang mag-asawa, ay minabuti na po nilang nagpunta po sila sa Bausides, karapatan din po nila yon. Kaya doon po sila nagkaroon ng settlement sila pong dalawa. Ay maganda po kung sila po ang matatanong po natin kasi sila din po ang magpapasya. Mahirap po din po, sabi ko nga po sa kanila noong nag-usap na kami dito, mahirap po naming pilitin na magkasundo kayo. Pero sa amin po bilang mga barangay official po kako namin, eh, mas gusto nga po sana na kako namin na kayo po ay magkasundo para yung alitan po ninyo ay makabalik sa dati ninyong pagsasama. Na idinimanda po niya dati si Guillermo, ay nagkaroon po ata silang inareglo po ata nila ulit yun dahil binawi po ata ni Ate Teresita, ganun po natay. Ganun po ang nangyari po sa kanila. Pero ito pong ako na po ang nakaupong kapitan, nagkaroon po ulit sila ng alitan, nag-away po sila ulit. Hindi ko rin po matanto kung ano po talaga yung pinag-aawayan po nila palagi. Pero nagkakasakitan po ata silang, sabi nga po nila, eh hindi mo namin napagkasundo dito, kaya po minabuti po ni Ate Teresita na nagpunta po sila doon sa Bausides sa bayan. Kasi nga po, sabi nga po namin, mas maganda kung doon na para makagawa po sila ng kwan po rin na ng kanila pong agreement po doon. Kaya doon po nagtapos yung usapan nilang dalawa.
Yung pong pambababae niya, mayroon po akong evidence.
Kailan ho ba nag-umpisa ho yung pambabae ho ni Mister?
Simula po nung June. June, iniwan na po niya ako.
Iniwan ko yan, ma'am, kasi lagi kaming nag-aaway, hindi na niya ako nirerespeto. Pati pagpunta ko sa nanay ko, doon na po nag-uumpisa ang away namin. Tinatanong niya magkano binigay na pera mo sa nanay mo, laging ganun ginasabi niya. Doon na lang kami nag-aaway, ma'am. Pag tumawag yan, ma'am, sa akin, hindi parang asawa, gano'n nagtuturo kasi sa kanya, gumaganon siya, ma'am, tama ba yun?
Yung tuturo niya ako parang bata na, halika, halika dito. Mga ganun siya, ma'am.
Pero inaamin niyo, sir, na talaga nga nagkaroon po kayo ng babae nung panahon na yun.
Ay, wala po, ma'am.
Eto po, ipakita ko po sa inyo yung kwan ko. Yung kwan niya. Lahat po sila, meron silang kwan comment. Doon sa Predelia na yan. Marami po rito. Ito po si Nimpa Dancel, Marilyn Yumang, sis, ang ganda, marami kang kwan kanya, pinamili.
Kaya naging, kaibigan ko lang,
Sabi niya, eto, lahat.
follower lang kami, mga vlogger, ma'am, vlogger po yan.
At ikaw, sabi mo sa akin, wala kang ano, cellphone. Eto oh, Bad Sumar.
Eh, paano ililim ko kasi, yun na lang lagi nag-away namin, ma'am.
Bad Sumar. Oh, eto oh, Happy Valentine. Tapos, ang sabi mo sa kanya, bakit?
Hmm?
Ano yung agbubukel? Oh, yun.
Oh, nagbubukal yung bilog-bilog yon.
Nandito yan, oh. Oh, oo nga, bilog-bilog ngayon.
Oh.
Ang tawag mo sa kanya, ma. Tapos sa kanya naman pa. Hindi, ito oh.
Ma'am yun.
Anong mami? Ito oh, pa, ma.
Hmm?
Nandito, oh. Nandito. Lahat ng ebidensya nandito. Si Marilyn Yumang, sis, ang dami mong vlogger.
Vlogger po yan, ma'am. Vlogger po yan. Nasa abroad.
Hindi, tatawagin mo ba yung vlogger, ma?
Nasa abroad. Hmm?
Tapos bakit? Eh, wag naman ganon.
Meron po ba kayong ebidensya talaga, Nay, na sila po eh nag-I love you sa isa't isa? Na talagang...
Meron po. Meron po, ma'am.
Okay, thank you, dear. So, meron nakalagay dito, nabanggit na good morning, thank you, dear. Tapos, may heart, heart, sir. Ano ba to?
Sa vlogger po yan, ma'am, kasi naka-private, naka-public po yung kanya, yung...
Pero kung ngayon na, kung eto ba ay tinigil mo na o wala na, hanggang ngayon tuloy-tuloy?
Meron ba vlogger na ganon? Yung tatawagin mo siyang bakit?
Wala na po yun, ma'am. Wala na po. Eh, follower lang po ako niya, ma'am.
Yung bakit?
Eh, nasa abroad pa, ma'am. Paano kung magiging babae yan?
Eh kayo po, eh ilang taon na ho ba kayong mag-asawa?
Mahigit 30 na po.
Ilang taon na kayo, sir?
48, ma'am.
Ikaw, nanay, ilang taon na po?
57 po.
Nagawa na rin niya akong tagain yan, ma'am. Ito po yung taga... Opo, nataga na rin niya ako minsan. Ito po, ma'am, oh.
Kailan po yan, sir?
Nung kwan, ma'am, hindi po ako nagalit sa kanya.
Bakit ho kayo nataga?
Wala po, ma'am. Nakaupo, nakahiga lang po ako dun sa kama pong ganon. Tapos, nag-aaway yata kami siya. Bunganga siya ng bunganga. Hindi ko pinapansin, ma'am. Ginuha niya yung kutsilyo yung malaki. Tapos, tinaga niya po rito.
Mahal niyo pa rin ho ba si Sir Guillermo?
Wala na po. Wala na po.
Ikaw, sir, mahal mo pa ba ang asawa po ninyo?
Wala na po.
Ay, ma'am, yan.
Kasi, ma'am,
Dumistance, umiling po ako sa kanya ng distansya dahil nalagi nga po kami nag-aaway. Pero iniwan ko po sa kanya 7 baboy na malalaki. Ngayon, pag ganyan naman po yung ginagawa niya, ma'am,
Mahal niyo nga po ba, sir? Kaya nga, mahal mo ba, sir, yung asawa mo?
nawawalan na rin ako ng, sino ba na mawawalan ka ng pag-ikwan sa pagmamahal?
siyempre may babae ka eh, paano hindi mawawala?
Hmm? Tapos sinasabi niya, may babae daw ako sa trabaho. Sabi ko nga sa kanya, pumunta ka rito.
Hindi yun ang tumbok ko, lakay. Ang tumbok ko si Pridelia Guronyo. Iniwan niya po ako. Pumunta po siya sa ano, sa Cagayan.
Trabaho ko, ma'am. Nasa trabaho ko, ma'am. Kahit itanungin niyo sa trabaho, ma'am.
Isang linggo po siya doon. Isang linggo po siya.
Hindi ako pumunta doon.
Iniwan niya po ako.
Eh, dapat binigyan mo ako ng ebidensya kung pumunta talaga ako doon.
Mm.
Binura nyo kasi sa cellphone.
Mm.
Binura nyo eh.
Eh paano ko hindi ko kan, ma'am? Silang gumagamit, sisiraan. Akong may account doon, ma'am, pero silang gumagamit.
Tapos binalibaliktad mo pa yung kwan mo, yung sa cellphone mo, Bad Sumar.
Silang gumagamit doon sa junior. Hmm?
Bakit hindi ko makukuha yan?
Sila yung gumagamit sa account.
Ikaw yun.
Hanggang ngayon, ma'am, sila pong gumagamit sa account ko.
Noon po yun, ma'am.
Oo.
Nagmula noon po, nahuli ko po yung asawa ko.
Oo.
Nasa kwan po ako, nasa ibang bansa.
Hmm, tapos na yon.
Nagtatrabaho po ako doon. Umuwi lang po ako, galing ng Dubai. Doon ko po nakuhanan na may babae siya. Nahuli ko sa ate niya po.
Tapos na yun, ma'am. Na po yun.
Nahuli ko sa ate niya.
Wala na yun, wala na yun.
Kaya ako nagagalit po sa kanya. Dahil nahuli ko po sa mismong ate niya. Paano pong hindi ako magagalit, ma'am? Nandoon po ako. Huwag kayong makikialam dahil isa rin kayo.
Eh, ma'am, itong nanay ko, minumura din niya, nay.
Isa rin kayo eh.
Okay, ganito po. Andito tayo para ayusin ito. Anong taon ka nag-abroad noon? At na ngayon, noon ay may asawa, ay may nakita mong may babae ang asawa mo.
Oo, nakita ko.
Nagreklamo ka na ba doon?
Oo.
O, noon pa.
Pinatawad ko siya.
Hindi mo ba siya napatawad noon?
Pinatawad ko.
Nagsama kayo.
Nagsama kami ulit.
Nagsama kayo ulit. Sa pagsasama ninyo, meron bang pagmamahalan ang namagitan sa inyo?
Meron po naman.
O, meron po naman. At ngayon ba, ay inulit niya?
Inulit niya, pangatlo na to eh.
Pangatlo na. Pero nagsasama pa rin kayo.
Hindi na po itong huli.
Pangatlo na ito, ano yung pangalawa?
Yung Pridelia.
Yung Predelia.
Yo.
Ngayon pangatlo, sino naman?
Pridelia pa rin.
Predelia pa rin. Ito pangalawa pa lang, andyan pa rin si Predelia.
Opo.
Ngayon, saan sila nagkakilala ni Predelia? At sa Facebook.
Sa Facebook po. Sa Facebook.
Sa Facebook, nagkaroon ba sila ng contact?
Meron po.
Nung umuwi, nakita mo ba?
Oh. Umuwi po siya sa Cagayan eh. Isang linggo po siya doon.
Okay.
Ang sabi sa akin nung kamag-anak niya, bakit sino ba yung asawa mo?
Babae na yun.
Bakit malaki ba siyang tao? May kwan si Pridelia, sabi niya, may kano.
Doon siya, gawa-gawa lang niya yan, ma'am.
Kahit galing po siya ng Cagayan.
Dapat sana may ebidensya kayo, pinicturan niyo ako na nandun ako. Eh, oo.
Ayaw ibigay sa akin ni Chong Tony.
Nakita mo ba siya nakasama niya si Predelia?
Hindi po sa cellphone.
O sa cellphone.
Doon po kami nag-away. Dahil nakita po ko po, nagchat-chat siya.
Doon kayo nag-away.
O, nagchat-chat siya.
Nagchat-chat siya. Ano pa? Pagchat-chat ni Predelia at ni Guillermo, nakita mo ba siya, mo ba sila na sila ay nagpatong?
Kahit hindi po sila nagpatong, nakita ko po nagchat-chat siya.
O sa chat.
Masakit na po yun, kahit sa inyo po, masakit yun.
Oo, masakit yon. Masakit talaga yon. Nauunawaan kita bilang babae. Pero sa pagchat-chat niya yon, nagsasama pa rin kayo ni Guillermo.
Opo.
Nagsasama pa rin kayo.
Opo.
Sa pagsasama ninyo, masama ang loob mo sa kanya.
O, nagsasama po kami.
Nagsasama kayo na may samaan ang loob ang bawat isa.
Opo.
Ngayon, anong ginawa mo kay Guillermo nung mga nakarang araw?
Wala naman po.
Wala kang ginawa.
Wala po.
Pero may maraming record dito.
Na siya na po ay pumunta dito, nagrereklamo nga po doon sa pagbababae niya. 2021, 2022, 2023, na hanggang ngayon ay hindi pa naaayos.
Opo.
Dahil nga po sa pagbababae niya, kailan po maaayos ito?
May nakalagay po dyan na umuwi yung babae.
Okay, umuwi si Badoy doon sa babae, na andun yung babae. O wala po, nagkaroon ng kontakan. O paano yan? Wala namang <laughs> na nangyari. Pero nagkontak ba kayo ng babaeng yon?
Wala, hindi man umuwi. Paano kami kukontak? Hindi man umuwi, ma'am.
Ang gusto kong malaman, sir, kasi para naman na magkaroon ng linaw matapos matuldukan natin to. Ang gusto lang naman niya, umamin ka kung merong nagkaroon o walang relasyon.
Wala.
Ngayon, kung nagkaroon man at tinigil mo na, pwede ka naman humingi ng patawad sa asawa mo para matapos tayo.
Binalibaliktad mo pa yung pangalan nun, Sumar.
Kasi kung hanggang ngayon i-deny natin, meron siya nakita mga ebidensya niya.
Yan lang yung ang ginawa ko lang, yan lang po, ma'am. Pero yung sa contact, wala po.
I-deny mo pa yung bukel-bukel.
Anong contact po? Ibig sabihin na,
Tapos na po, ma'am. Tapos na. Wala na po. Oo po, wala na po.
Ano, saan ba kayo nagkontak? Sa cellphone lang o sa...
Cellphone, cellphone lang, ma'am. Ada.
Nagpatong ba kayo?
Hindi po, hindi po.
Meron bang body contact na nangyari?
Wala po, wala po, wala po. I-check nyo po yung airport kung umuwi po siya na itong taon.
kumbaga sir, nagkaroon kayo ng naging ka-chatmate mo. Kumbaga yun yung lalabas.
Kasi naging follower din po niya ako sa vlog.
Kumbaga naging ka-chatmate mo siya, nagkaroon ba kayo ng relasyon sa Facebook lang?
Follower ba yung mahal na mahal?
Sa Facebook lang, ma'am.
Okay. Anong paraan para makabawi ka po sa asawa ninyo sa nagawa mong pagkukamali sa kanya?
Ay, ito, ma'am. Binibigyan ko rin siya ng sweldo, ma'am, kahit hindi ko po kaya, binibigay ko. Ito po, binigyan ko po siya ng 5,000 ito, ma'am. Sabi niya sa akin, magtitindahan ako kanya, ma'am. Ito po, ma'am, oh. Sabi niya, oh.
So hanggang sa kasalukuyan po, magpapadala kayo ng sustento sa kanya?
Ay, oh, ma'am, oh. Ito po, oh, ito po, ma'am, kompleto po, oh.
Okay.
Ito po ang sinabi sa akin ni Guillermo noon. Napatunayan mo na may babae sa chat-chat, pero walang kontak na nangyari. Okay, magpipirmahan sila. Tungkol naman sa bahay, ang sabi noon ni Guillermo ay space lang siya sa kanya. Di ba nag-usap tayo noon? Space lang, gusto lang ni Guillermo ang mapayapang pagtatrabaho para sa kinabukasan ninyong mag-asawa.
Oo.
Dahil hindi naman maaalis, palibalik rin mo man ang mundo, ay asawa ka pa rin niya at iniisip ka pa rin niya. Dahil kung hindi siya magtatrabaho, ano ang ikabubuhay ninyong dalawa?
Okay.
Ngayon, ano ang pagpababayang ginawa niya sa'yo? Ang hindi niya pag-uwi. Kasi ang tinanong ko naman siya sa cellphone, pag umuwi daw siya sa inyo, pinapagalitan mo siya.
Hindi totoo po yan. Hindi po totoo yan.
Hindi siya makatulog, nag-duty siya ng gabi.
Hindi po totoo yan.
Pagdating ng umaga, gusto niyang matulog, ay pinapagalitan mo siya. Gusto niyang mag-space kasi ang gusto niya ay kapayapaan.
Kaya siya nag-space.
Ngayon, wala na yung babae, napunta na sa abroad, wala na.
Ang sinabi niya sa akin, andun lang siya sa trabaho, magtatrabaho, magtrabaho, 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 para mayroong ibigay sa'yo.
Oo, sinabi sa inyo yan.
Pag sinabi po namin magsasama kayo ngayon, magkakasala po kami at lalabas po tayo lahat ng plastic. At lalala po yung away ninyo kasi dito pa lang madalang na kayo magkita, nagbabangayan na kayo. Pagsasamahin pa namin kayo. Kaya yung respeto lang namin sa inyo, yung desisyon ninyo, re-respetohin namin. Maski magkahiwalay kayo, sabi nga nyo, space ang hinahanap na ninyo. Irespeto na natin yun. Basta yung sistema ibibigay mo sa kanya, iyon na lang ang bibigay mo sa kanya.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Pumunta si na Teresita Ramos dito at Guillermo Ramos, nag-usap sila at sinasabi niyang ni Teresita na may babae ang asawa. Ngayon, nag-usap sila sa sustento. Umamin na may kachat na nangyari sa babae. Hindi na rin uulitin at ititigil na ito. Nangakong kapag nangyari pa ulit na may babae si Guillermo Ramos, magagawa niya at makakaya ni Teresita Ramos na magsampa ng kaso laban sa kanyang asawa na si Guillermo Ramos. Nangako na siya ay magbibigay ng sustento na 5,000 piso kada buwan. Nabanggit na yung bahay ay huwag pag-awayan. Walang kamag-anak na makikialam. Walang magpaparinigan, pwedeng taniman ni Nanay Ordes ang lupa. Ito ang naging kasunduan na nangyari at napag-usapan sa araw na ito.
Sana yung pinagkasunduan natin dito sa barangay ay siya nating sundan para maiwasan natin yung hindi magandang hindi nyo pagkakaunawaan. At sabi ko nga sa inyo, hindi natin mapipilit na magsama kayo dahil yung hidwaan ninyo ay malalim na. Eh, pero sana isipin din ninyo, sabi nga ni Madam kanina, ilang panahon na lang natitira sa atin. Yung Lunes, hindi na natin pwedeng ibalik, may Lunes yan susunod, pero iba na yon. Kaya mas maganda sana kung medyo lumamig-lamig kayo, eh matanto ninyo yung tamang desisyon nyo sa buhay ninyo.
Meron ho bang record po sa atin si Ma'am Teresita Ramos sa ating pong istasyon?
Yes ma'am, may mga record naman po kami. Hawak namin itong pinail niya na kaso and then the case folder po since 2010 and then yung latest po na pinail po niya nung last year, 2023, and then yung kasunduan po nila ni Sir Guillermo Ramos po, nandito din po, hawak po namin and updated naman po yung pag-receive Ni Ma'am Teresita dito po sa nagpagkasunduan nila pagdating po doon sa financial support po, ma'am.
Ano yung mga final po dati na kaso po ni ma'am? Anong kaso po ito?
Ma'am, yung mga pinail po niya nung 2010 po, yun po yung RA 9262, physical abuse po nung 2010. And then ito na naman po, nung 2023 po, nag-file na naman po siya ng physical abuse po sa RA 9262 po, ma'am.
Ano po ang nangyari sa mga kaso na ito? Nag-prosper po ba?
Ma'am, bali hindi po nag-prosper po nung ipinail namin. Pero dahil po sa inexecute ni Ma'am Teresita po na affidavit of desistance kay Piskal is yun po yung naging ground ng court para po i-dismiss yung kaso, ma'am, dahil po sa affidavit of desistance po niya, na inuurong po niya yung kaso laban sa kanyang asawa na si Sir Guillermo po.
Ngayon po ay meron po ulit hawak at nabanggit ni ma'am na gusto niya daw po ulit mag-file ng kaso. At meron po siyang pinapakitang mga ebidensya na may mga screenshot daw po sa Facebook na parang may comment na bakit, na lakay, may mga ganun po. Ito ho ba ay sasapat para tanggapin po ulit ng piskalya kung sakali man po siya ay magfa-file?
Ma'am, siguro po, pwede siyang pumasok sa RA 9262 sa psychological or emotional abuse. Kaso nga lang, ma'am, kapag mga ganitong ebidensya lang to, ma'am, is supporting lang. Ang pinaka, siguro ma'am, kung natrotraumatize po siya or psychological abuse po siya, dapat po, ma'am, mag-undergo muna po siya ng psychological examination dahil yun po ang nire-required ng ating piskalya para po ma-file namin yung psychological abuse. Pagdating naman po, ma'am, sa mga ganitong mga ebidensya, yung mga paratang po niya sa kanyang asawa is pwede po din siyang mag-file, ma'am, pero bahala na po ang court na mag-decide regarding dito. Pero kapag mga ganito lang naman, ma'am, parang hindi po siya sapat para po ma-filean po niya yung asawa po niya na parang pinaghihinalaan niya na may babae, ma'am. Ganun po.
Ano ho ba, ma'am, ang for the knowledge po ni Ma'am Teresita, gaano po ba kahalaga ang pagfa-file ng kaso at ano po ang nagiging epekto nito kung sakaling inuurong?
Yes, ma'am. Ma'am, kapag po kasi inuurong yung kaso, lalo't paulit-ulit na po, at ang piskal po, bali nakikita po nila yung record, ma'am, na paulit, na, nagpa-file ka and then paulit-ulit ka na lang po na nag-affidavit of desistance or inuurong mo. Ma'am, yung piskal po, yun na po yung nagiging ground nila para hindi na po tanggapin yung reklamo mo ulit para doon sa asawa mo. Kasi ma'am, parang yung effort na lang po magmula sa barangay, magmula sa police station, and then sa piskals po is nawawalan po ng halaga. Kaya po dapat, ma'am, kapag po magpa-file siya ng kaso sa kanyang asawa, dapat po desidido po siya, ma'am. Buo ang loob niya at talagang hindi po dapat malambot ang loob niya kahit anong pagpapakaawa po ng asawa niya. Dapat, ma'am, ituloy niya po yung kanyang reklamo para po matuto. At sa paulit-ulit po niyang nararanasan yun, ma'am, syempre, ma'am, kapag paulit-ulit na ganyan, lumalaki na lang yung ulo ng lalaki dahil sasabihin ng lalaki, patatawarin din lang naman ako. Dapat, ma'am, kapag ganun po na nag-file po kayo ng kaso, Dapat, ma'am, diretsuhin nyo, buo ang loob nyo, ma'am, na mag-file po ng kaso laban sa asawa nyo.
May maipapayo po ba kayo kay Ma'am Teresita?
Yes, ma'am. Ma'am, pagdating po doon sa financial support nyo, ma'am, kami po, gusto po namin kayo tulungan pagdating doon. Kaya po kung ano po yung naging usapan nyo, ma'am, is wala po kaming naging comment dahil yun po ang pagkakaintindihan nyo. Advice lang po, ma'am, kapag po 3 months hindi na po nagbigay si sir ng patuloy, open po ang aming opisina para po kayo ay paglingkuran at tayo po ay magpapail ng kaso sa inyong asawa dahil doon sa hindi po niya tinupad na kasunduan niyo po sa barangay, ma'am. Ayan po ang maipapangako namin sa iyo, ma'am. Tutulungan ka po namin kung hindi po siya tumupad sa usapan.
Salamat po at ako'y iniintindi niyo pa rin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Pwede po namin i-endorse si ma'am doon sa psychologist at then i-reach out po namin kay Doc kung paano po yung napagdaanan ni ma'am para po hindi na po siya ganun kahirap para intindihin yung sitwasyon po ni ma'am. Kapit mo po mismo, ma'am, is pwede po namin siyang i-endorse doon, ma'am.
Salamat po, ma'am, sa pakikinig po sa akin at ako'y pinuntahan niyo sa bahay ko dito sa Kapulisan. Maraming maraming po salamat, sir. Salamat po, Sir Raffy. Salamat po, sir. At ako'y kayo po'y nakinig sa akin kahit ganito.
Kaya mo yan, ate. Di ba sinabi ko sa'yo, magpaganda ka? Di ba? Dapat hindi mo pinapabayaan yung sarili mo, di ba? Dapat ikaw yung ano niya, ikaw yung hahabulin niya, hindi ikaw yung hahabol sa kanya, di ba? Lagi kong sinasabi yan sa'yo pag pumupunta ka dito, di ba?
Mami, ilang taon ba yung pinagseselosan mo?
60 above po.
Oh, 60. Ilang taon ka, Nay?
57.
Sinong mas maganda?
No, lamang ka pa rin. Siyempre ikaw.
Ako po.
Oh, very good. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pagbisita nyo sa amin dito sa Gerona Police Station. Napakasaya po namin dahil nakita po namin kayo in person at nakapagsalita po kami dito sa inyong istasyon, ma'am. Pakisabi na lang po kay Senator Raffy, salamat po.
And salamat din po, ma'am, kasi regardless no na ilang beses na nagpunta po pala dito sa inyo, sa inyong stasyon, si Ma'am Teresita, kahit hindi pa ho nakakalapit ho sa amin, nakita ho namin yung pag-assist po ninyo all through the way. So maraming maraming salamat po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po. Pinuntahan niya ako dito. Maraming maraming salamat po hanggang sa kapulisan. At nagkasundo po kami sa barangay na hindi niya na uulitin na mambababae siya. At napagkuhanan din po namin yung sustento na kada buwan po ay magbibigay siya ng 5,000 po. Maraming maraming po salamat, Sir Raffy. At tinulungan niyo po ako. Thank you po. Maraming maraming po salamat.